Grabe naman ang pagsalubong ng ating pack members, di mo talaga alam kung nananalubong or nananakit na sa mommy nila. Habang itong si Athena naman, pinagalitan talaga, paano ba naman kasi noong wala si mother ay kinagat nga niya yung ating bisita. Dahil nga bago uwi si Mother galing Mindoro at alam niyo naman at napanood niyo sa video natin kahapon, sinalubong na siya ng mga puppy ni Mama Fiona. Ngayon naman dito tayo sa ating pack member.
Members.
Syempre bago pumasok si Mother, nag-disinfect muna ng maigi. Hindi lang nga yung kamay niya kundi na rin pati yung katawan niya at nagtanggal din rin nga siya ng mga kwintas-kwintas kasi talaga masisira yan sa ating pack member. Ayan nga at inispray-spray na nga niya ng alcohol yung kanyang damit kasi syempre galing nga siya sa labas.
Members.
At marami nga sa inyong gusto makarinig ng kaguluhan ng pack members natin, kaya naman for this video, pagbibigyan ko kayo, pakinggan niyo kung gaano kagulo, mag-enjoy kayo at marindi ha.
At
Ayan, iniwasan nga ni Mother tong si Robin kasi baka nga daw maapakan yung pupo niya pag sinalubong niya si Robin. Kaya naman hinimas na nga lang niya ng konti, hindi na siya pumasok sa loob.
Si Tinang nangagat.
Paano naman ang naging pasalubong ni Mother dito kay Athena? Paano ba naman kasi kinagat nga ni Athena ang ating bisita, alam niyo naman niya. At wala nga si Mother, nasa Mindoro siya nung naganap yung pangangagat na iyon.
At
May pupo.
Dito naman, hindi na rin nga siya pumasok kina Juno at Dos, pati nga dito kay Olaf kasi may pupo rin nga sila. Habang nililinis siya, nag-proceed na muna siya sa iba nating pack members.
Ha.
O, di ba medyo mapanakit nga talaga itong si Kelvin, kaya ayan talagang binuhat-buhat nga siya ni Mother na parang baby.
Eto naman si Hercules, akala mo talaga kiti-kiti kung sumalubong, tapos ang fairness, ang sweet niya ng kikis pa sa mama niya. Syempre, after sa first floor, dito naman na siya sa second floor, umakyat nga agad siya para salubungin yung mga females natin na nandito. O, diba, for the talsik nga siya dito kay Thunder, kawawa naman si Mother.
Itong Brindel, hindi ko na naalala.
Si Brindle naman, grabe talaga, may pasabit-sabit pa sa kanyang mama. Nakita nyo ba yung natanggal ni Mustang ang belt ni Mother? Ganon katindi ang kalikutan ng batang ito. Habang itong si Queen Blue naman, ayan, waiting for her turn na salubungin nga din siya. Nagulat naman si Mother nang pagpasok niya, biglang sumilip nga dito si Mishka. Ay, Diyos ko naman, talagang sinira na naman yung gilid at lumusot na naman.
At ayan na nga ang pagsalubong ni Mother sa ating pack members. O diba talagang baldahan talaga, masalubong lang ang kanya mga Junakis kasi grabe din talaga kasi ang mga kalokohan at kakulitan ng mga yan.